Hello everyone! Welcome to another episode of Ibang Klaseng Klase. Pag-uusapan natin ngayon ang isa sa pinakamakasaysayang panahon sa ating bansa, ang panahon ng Commonwealth. Simulan na natin! Ano-ano nga ba ang mga pangyayari bago naitatag ang Commonwealth? Bago sumapit ang nineteen thirty-five, isang Amerikanong gobernador-general ang itinalaga ng presidente ng Estados Unidos upang mamahala sa nooy nasasakupan nilang bansang Pilipinas. Nagbago ito noong Disyembre nineteen thirty-two, noong ipasa ng Kongreso ng Estados Unidos ang batas Hare-Hawes-Cutting na nagsasaad ng pinal na paggawad ng kasarinlan ng Pilipinas. Subalit hindi isinaad dito ang pagbitaw ng mga Amerikano sa ilang mahahalagang aspeto tulad ng pagwakas sa taripa sa asukal at paggawad ng malayang pakikipagkalakalan ng bagong malayang Pilipinas. Kaya naman bumoto kontra dito ang Senado ng Pilipinas at tinanggihan suportahan ng nooy Pangulo ng Senado na si Manuel Quezon. Dahilan kaya noong nineteen thirty-four, isang bagong batas ay ipinasa ng Kongreso ng Estados Unidos at pinirmahan ng Pangulong Franklin Roosevelt. Ito ang Batas Tydings-McDuffie. Nakasaad dito ang plano ng kasarinlan ng Pilipinas sa loob ng sampung taong transition period na magsisimula sa pagkakabuo ng gobyernong Commonwealth. Ang personal kong pagtingin dito ay parang paglalagay ng training wheels upang matutong magbisikleta ang isang bata, kung saan ang Pilipinas ay ginagabayan ng Estados Unidos sa pagbabalangkas ng mga batas upang ihanda ito sa kasarinlan. Ang batas na ito ay mas pinanigan ng mas malawak na suporta sa Pilipinas, kaya naman inaprubahan kinalaunan ng Senado ng bansa. Isa sa mga kailangan ng bagong Commonwealth Government ay pagbuo ng isang bagong saligang batas na siyang magiging sandigan ng isang independenteng nasyon. Kaya noong July thirty, nineteen thirty-four, isang konstitusyonal na pagpupulong ang ginanap sa Maynila. Makalipas ang ilang buwan ng deliberasyon, isang bagong saligang batas ang inaprubahan noong ikawalo ng Pebrero nineteen thirty-five at pinagtibay sa eleksyon noong ikaapat ng Mayo. Ikalabing-anim ng Setyembre nineteen thirty-five, isang halalan sa pagkapangulo ang ginanap. Kasama sa mga kandidato, sina dating Pangulong Emilio Aguinaldo, isang pinuno ng relihiyon na si Gregorio Aglipay at iba pa. Sina Manuel L. Quezon at Sergio Osmeña ng Partido Nacionalista ang pinroklama bilang mga nanalo. Pinasinayaan ang bagong gobyernong Commonwealth noong umaga ng ikalabinlima ng Nobyembre nineteen thirty-five sa isang seremonyang ginanap sa gusali ng lehislatiba sa Maynila. Mahigit tatlong daan libong tao ang naging saksi rito. Ang bagong gobyerno ay sumuong sa isang masusing pagbuo ng mga polisiya bilang paghahanda sa kasarinlang politika at ekonomiya. Kabilang dito ang pagbuo ng batas sa pambansang depensa ng nineteen thirty-five na siyang mag-oorganisa ng mga hukbo ng bansa. Kasama rin ang pagkontrol sa ekonomiya ng bansa, pagpapatibay ng mga demokratikong institusyon, reforma sa edukasyon, pagsasaayos ng mga porma ng transportasyon, promosyon ng lokal na kapital, industrialisasyon, at kolonisasyon ng Mindanao. Subalit marami pa rin naging hadlang sa pagsuporta ng Estados Unidos sa kasarinlan ng Pilipinos, lalong-lalo na sa diplomatiko at pangmilitar na kalagayan sa Timog Silangang Asya. Kasama na ang estado ng ekonomiya dahil na rin sa Great Depression. Mas pinalala pa ang sitwasyon dahil sa kaguluhan sa sektor ng agraryo at sa tensyong politikal sa pagitan nina Osmeña at Quezon, lalo na matapos payagang mahalal muli si Quezon matapos ang anim na taong termino. Sa panahon ng Commonwealth, ang mga maliliit na magsasaka ay nanghihinaing sa mga problemang dulot ng utang dahil sa sistema noong kailangan ibigay ang porsyento ng ani sa mga nagmamayari ng lupang sinasakahan nila. Kasabay nito ang pagbulusok pataas ng populasyon sa bansa, dahilan upang maipit sa matinding sitwasyon ang mga magsasaka. Dahil dito, isang programa para sa agraryong reforma ang sinimulan ng gobyernong Commonwealth. Subalit hindi naging matagumpay ang programa dahil naging balakid ang tunggalian ng mga magsasaka at Panginoong may lupa. Hindi rin nagkaroon ng masusing ebaluasyon ang programa dahil na rin sa mga kaganapan noong mga panahong iyon. Gayunpaman, nagpatuloy ang bagong gobyernong Commonwealth sa bagong republika. Unti-unti na rin nakakabangon mag-isa ang bansa. Ilang taon na lang ay makakamit na ang tunay na kasarinlan, kaya naman halos lahat ng tao ay puno ng pag-asa. Nakaligtas na rin ang bansa mula sa paghihirap nito noong panahon ng Great Depression. Ang lahat ay nakatanaw na sa kinabukasan. Mula sa mga magsasaka ng Bulacan hanggang sa mga propesyonal ng Maynila. Subalit lahat ng mga pangarap ng musmos na republika ay binasag ng malagim na parte ng kasaysayan ng bansa na halos kumitil sa buhay ng napakaraming Pilipino. Ang ikalawang pangdaigdigang digmaan. Pag-uusapan natin sa susunod ang malagim na karanasan na ito. Tatalakayin natin ang digmaan mula sa perspektibo ng Pilipino. Kaya tutok lang sa Ibang Klaseng Klase History Edition. Muli, ako po si Ricardo Padilla. Maraming salamat at hanggang sa susunod. Mag-subscribe na kayo! At pindutin niyo rin yung bell para malaman ninyo pag may bagong video kami dito. Hanggang sa muli! At kung meron kayong mga opinion, tanong, o suggestions, mag-message lang kayo sa comment section below at susubukan kong sagutin ang inyong mga tanong.